Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa ikalabing tatlo ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw ay may dalang natatanging enerhiya para sa iyo, mahal kong Cancer, habang tinatahak mo ang agos ng ikalabing tatlo ng Marso. Ang mundo sa paligid mo ay puno ng maliliit na detalye na maaaring dati ay hindi mo napapansin, ngunit ngayon, ang iyong pansin ay nahahatak sa bawat aspeto ng iyong buhay. Dahil sa posisyon ng buwan sa masinsin at mapanuring Virgo, ang iyong atensyon ay mas tumatalas, na para bang may ilaw na sumisinag sa mga bagay na dati ay nasa anino lamang ng iyong kamalayan. Ito ay isang pambihirang pagkakataon upang tunay na suriin ang mga bagay sa iyong paligid, ang iyong mga relasyon, mga pangarap, at maging ang mga maliliit na bagay na bumubuo sa iyong araw-araw na buhay. Maaari mong mapansin na kahit ang mga tila simpleng pangyayari ay nagdadala ng mas malalim na mensahe para sa iyo. Ang isang kaswal na usapan ay maaaring magbunyag ng isang aral na hindi mo inaasahan. Ang isang pangkaraniwang kilos ay maaaring magparamdam sa iyo ng isang emosyon na may kahalagahan sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Sa ganitong uri ng kamalayan, maaaring mapansin mo rin ang mga pattern sa iyong buhay na dati ay hindi malinaw sa iyo. Maaaring mapagtanto mong may paulit-ulit na tema sa iyong mga karanasan, mga hamon na patuloy na bumabalik, mga relasyon na may pagkakatulad sa isa't isa, o mga pangarap na tila hindi mo maiwanan kahit gaano mo pa subukang ipagpaliban ang mga ito. Ang ganitong mga sandali ng kaliwanagan ay isang regalo mula sa Sansinukob, isang paalala na may mga bagay na kailangang pagtuunan ng pansin upang tunay mong maintindihan ang iyong sarili. Huwag mong hayaan na lumipas ang araw na ito nang hindi mo binibigyan ng pagkakataon ang iyong isipan na tuklasin ang mga natatagong kahulugan sa iyong mga nararanasan. Habang nararanasan mo ang matinding kamalayan na ito, maaari mo ring maramdaman ang paggising ng iyong mapanlikhang bahagi, ang iyong ligaw at malayang espiritu na minsan ay natatabunan ng mga responsibilidad at alalahanin. Ang mga panaginip at ideyang tila isang beses mo lamang na panaginipan ay maaaring lumitaw muli, dala ang malalalim na kahulugan na maaaring magsilbing gabay sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Huwag mong baliwalain ang mga ito, sapagkat ang iyong malay at diwa ay may paraan ng pagpapadala ng mensahe sa iyo, lalo na sa pamamagitan ng mga pangitain at panaginip. Ang iyong subconscious mind ay maaaring nagtutulak sa iyo upang pagtuunan ng pansin ang mga bagay na matagal mo nang isinasantabi.
Baka may pangarap kang matagal nang gustong abutin, ngunit hindi mo alam kung paano magsisimula. Marahil may emosyon kang hindi mo palubos na nauunawaan, ngunit ngayon ay unti-unting lumilinaw sa iyo ang kahulugan nito. Sa iyong pag-usad sa araw na ito, bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang pagnilayan ang kahalagahan ng tunay na tagumpay sa iyong buhay. Ano nga ba ang ibig sabihin ng tagumpay para sa iyo? Ang sagot dito ay maaaring magbago batay sa iyong kasalukuyang emosyonal na estado at mga natutunan sa buhay. Ang iyong mga iniisip at kilos ay parang isang habi ng mga sinulid, bawat isa ay bumubuo sa disenyo ng iyong kapalaran. Kung pipiliin mong ituon ang iyong pansin sa mga positibong bagay, mas nagiging maliwanag at mas makulay ang larawang iyong nililikha. Samantalang kung palagi mong binibigyang pansin ang mga takot at pangamba, maaaring ito ang maghubog sa iyong landas. Ngayong araw, piliin mong habiin ang isang magandang kapalaran sa pamamagitan ng pagiging bukas sa pagkatuto, pagpapahalaga sa iyong mga kakayahan, at pagtanggap ng mga biyayang nasa harapan mo. Hindi kailangang maging perpekto ang lahat ng bagay upang maramdaman mong nagtatagumpay ka na. Minsan, ang tagumpay ay makikita sa maliliit na bagay, sa kakayahang bumangon mula sa isang pagsubok, sa determinasyong ipagpatuloy ang laban, o sa simpleng pagngiti sa kabila ng mga hamon. Habang patuloy mong dinarama ang enerhiya ng araw na ito, maging mapanuri sa iyong pakikipag-usap sa iba. Ang mga salita ay maaaring puno ng tunay na kahulugan, ngunit maaari ring magtaglay ng mga lihim at bagay na hindi madaling makita sa unang tingin. Ang iyong likas na kakayahan na maramdaman ang hindi sinasabi ay isa sa iyong pinakamalalakas na sandata, kaya't huwag mong ipagwalang bahala ang iyong intuisyon. Kung may nararamdaman kang kakaiba sa isang pag-uusap o sa isang sitwasyon, bigyang pansin ito. Maaring may mga detalye na hindi agad lumalabas sa harapan mo, ngunit may malalim na epekto sa iyong hinaharap. Ang iyong kakayahang unawain ang emosyon ng iba ay isang regalong dapat mong pahalagahan, ngunit huwag mo ring kalimutan na protektahan ang iyong sariling enerhiya. Hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng mundo sa iyong balikat, minsan, sapat na ang pagiging maingat sa mga taong pinipili mong paglaanan ng iyong oras at emosyon. Ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang yakapin ang iyong likas na pagkasensitibo at gamitin ito bilang iyong lakas. Ang mundo ay puno ng mga ilusyon at katotohanan, at ikaw ang may kakayahang tukuyin kung alin sa dalawa ang tunay na dapat mong bigyang halaga. Sa halip na matakot sa kawalang katiyakan, gamitin ito bilang inspirasyon upang lumikha ng isang mas makabuluhang direksyon para sa iyong sarili. Maglaan ng oras upang makinig sa iyong panloob na tinig, magmuni-muni, at hanapin ang kaliwanagan na maaaring magbigay sa iyo ng kapanatagan at gabay sa iyong susunod na mga hakbang. Huwag kang magmadali, ang pag-unlad ay hindi palaging isang mabilis na proseso. Ang mahalaga ay ang patuloy mong pagsulong kahit paunti-unti. Sa aspeto ng swerte, ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay pilak at puti.
Ang pilak ay sumasalamin sa kaliwanagan at proteksyon mula sa mga negatibong enerhiya, habang ang puti ay nagdadala ng kapayapaan at panibagong simula. Maaaring subukan mong isuot ang mga kulay na ito o isama sa iyong paligid bilang paraan ng pagpapalakas ng iyong enerhiya. Kahit sa maliit na paraan, maaaring magdala ng positibong pagbabago ang mga kulay na ito sa iyong araw. Ang maswerteng numero mo ngayong araw ay tatlo, pito, at dalawampu't lima. Ang tatlo ay kumakatawan sa pagkamalikhain at pagpapahayag ng sarili. Ang pito ay nagpapahiwatig ng espiritual na kaliwanagan at mas malalim na pag-unawa, at ang dalawampu't lima ay isang numero ng pagbabago at bagong pagkakataon. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon sa iyong araw o bilang gabay sa iyong mga desisyon. Ang isang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang pagsulat ng isang liham sa iyong sarili. Maaari itong maging isang mensahe ng pasasalamat, isang pagpapahayag ng iyong mga pangarap, o simpleng pagninilay sa iyong kasalukuyang estado ng buhay. Ang pagsusulat ay isang makapangyarihang paraan upang maiayos ang iyong isipan at mapanatili ang positibong enerhiya. Ang mga salitang inilalagay mo sa papel ay maaaring maging pundasyon ng mas maliwanag na hinaharap. Habang natatapos ang araw, hayaan mong bigyan ang iyong sarili ng sandali upang huminga, magpahinga, at pasalamatan ang iyong sarili sa lahat ng nagawa mo. Ang bawat araw ay isang pahina sa iyong kwento, at ngayong araw, ikaw ay nakapagdagdag ng isa pang makabuluhang kabanata. Yakapin ang iyong paglalakbay ng may panibagong pananaw, pag-asa, at tiwala na ang hinaharap ay puno ng walang katapusang posibilidad para sa iyo. Ang iyong puso ay gabay mo, ang iyong intuisyon ay iyong proteksyon, at ang iyong tapang ay ang susi sa tagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.